Consistent kayo eh doon sa pag, uh, pagkontra nyo doon sa Rice Tariffication Law. By isang interview kayo, sinabi nyo pa nga death sentence ito sa mga magsasaka. Ano po? Specifically, ano po ang gusto nyong uh, gawin para kung i-repeal? Kasi inamend pa nga po ito eh, di ba? Oo. So ano pong specific nyo na gusto nyong gawin with this law and also paano makakatulong direkta sa mga magsasaka?
Okay, klaro po. Repeal Rice Tariffication Law, Republic Act one one two zero three, at yung amendments December last year, Republic Act one twenty seventy-eight. Grabe po. So, dahil uh, alam niyo po, mula iyan ng isabatas, February twenty nineteen, sa panahon po ng tiranikong uh, Pangulo, dati, eh, five hundred billion pesos ang losses sa agri sa isang taon. So, uh, uh, ano ang gusto namin? Unang-una po, uh, dapat, at ito po yung isa sa aking uh, uh, ipupropose kapag naging uh, senador ng bayan, ay isabatas ang Rice Industry Development Act. Ang mayor na layunin po nito at component ay mula po sa food security, food self-sufficiency, towards self-reliance. Kasi po, uh, ninety percent ng mga Pilipino ang kinakain po ay kanin. Oo, ten percent ay corn. So napakahalaga. Uh, hindi po ang solusyon ay ibukas ang ating lupa at uh, uh, import, uh, import liberalization. Grabe po. Prior to GATT W T O, General Agreements on Tariffs and Trade at W T O noong ninety-four ninety-five, from agricultural trade surplus, naging agricultural trade deficit. At ngayon po, in the last three years, number one tayong importer sa buong mundo. So, kailangan po paunlarin ang lokal na produksyon ng pagkain, hindi importasyon, twenty-five pesos per kilo ng bigas pwede.
Kadaning sa dami, dinami-dami po ng maiinit na issue ngayon, no? Paano po natin i-remind sa taong bayan na importante na tugunan ng mga hinaing ng mga magsasaka natin kasi nga ito ay ating pagkain. Lahat naman tayo kumakain, di ba? How do we highlight po your cause? You've been doing this for forty years, sir. Um, yon, bakit kaya hindi pa napapakinggan ang mga hinaing ng sektor?
Yung government policies and program po ay laban sa interest natin. Imagine, naglabas pa si Pangulo ng Executive Order number sixty-two, June last year, na from thirty-five percent tariffs, ginawang fifteen percent ang taripa sa bigas. So ang kumita po, mga traders, uh, kartel. Ang magsasaka at consumer, ang bigas po ngayon, uulitin ko, at madalas kong sinasabi, senior na. sixty pesos.
Walang twenty, walang twenty-five. At kahit po yung food security emergency na bababa, ay ano po ito?
Pero kakayanin po yung twenty?
Uh, kung sa present condition, kung may political will, si Pangulong Marcos pwede. Uh, ano yan? First, siyempre po, ipamahagi ang lupa. Napaka-importante po niyan. Genuine land reform. Second, government production subsidy. Dapat lakihan ang production subsidy. Pangatlo, repeal rice tariffication law at saka amendment. Pang-apat po, mamili ang National Food Authority at L G U ng palay sa magsasaka direct sa panahon ng anihan at twenty to twenty-five percent total palay production, uh, hindi bababa po sa twenty pesos per kilo yung pong skin dry. Pag meron po at na-repeal yung R T L, yung pong role and function ng N F A, pwedeng mamili ng palay, magbenta. Remember, twenty-seven pesos per kilo ng bigas ang regular milled rice at thirty-two pesos ng well milled rice noong wala pang R T L.